Bang makipagsapakan kay Madara ng one-on-one? Pwede mo nang gawin yan dahil andito na ang Naruto na mapa sa M L B B Advanced Server. Tama, si Madara na ang Lord. Abay matindi! At hindi lang basta-basta Madara. Naka-Sage of Six Paths pa tong Lord Madara na to. Tignan nyo tong attack at respawn animations niya. Pasado ba? O kulang pa sa asim. Pero hindi lang yun. Tignan nyo na maigi kung anong pinaggagawa nila sa mga minions. Yan! Naging kawatan ng mga ninja. Feeling Team seven ang kada minion wave. Yung siege minion dati, ninja na ngayon na nagbabad sa gym at naghahagis ng shurikens. At yung base nyo, para ka ng asa Konoha mismo. Kaya depensahan nyo ng maigi. Kung hindi, mangyayari sa base nyo yung nangyari sa Konoha nung sumugod si Pain. At eto pa, yung Giant Toad statue as a top lane. Kaya yung mga asa top lane, mag-feeling naka-siege mode na kayo tuwing nakikipagrambulan. At sa bottom lane naman, yung statwa ng bromance ni Hashirama at Madara. Tignan naman natin yung turtle. Ay, ganun pa rin siya. Pero ang angas sana niyan kung isa sa mga tail beast yung andyan. Kung nagmamaangas ka naman at gusto mong sumugod sa base ng kalaban, eh sige lang. Para may first-hand experience ka na mabugahan ng Katon Gokakyu no Jutsu na galing sa Anbu. Sa bagong mapa na to, mafe-feel mo talaga na ikaw si Naruto. Ang tanong lang kung ikaw ba yung Naruto na overpowered na o yung pulpul na batang Naruto na hindi pa nakikilala si Jiraiya. Ikaw, ano sa tingin mo sa map design? Maangas ba o mas trip mo yung Boku no Pico? Mag-comment at makipag-away kayo sa comment section.